Nakakatuwa, ina ni Paulo Avelino nagbigay ng suporta sa relasyon nina Paulo at Kim. Nagpakita ng buong pusong suporta ang ina ni Paulo Avelino para sa relasyon ng anak niya kay Kim Chiu. Sa isang eksklusibong panayam, ipinahayag ni Missus Avelino ang kanyang kasiyahan sa pagmamahalan nina Paulo at Kim. Ayon sa kanya, nakikita niya ang tunay na kaligayahan sa mukha ng anak tuwing magkasama sila ni Kim. Sinabi rin ni Missus Avelino na si Kim ay mabait at magalang, kaya't labis ang kanyang pasasalamat. Dagdag pa niya, buo ang kanyang tiwala sa relasyon ng dalawa. Naniniwala siyang magtutulungan sila sa anumang hamon na kanilang haharapin. Lubos din ang kanyang suporta sa anumang plano ng magkasintahan sa hinaharap. Hiling ni Missus Avelino ang patuloy na pagmamahalan at pagkakaintindihan nina Paulo at Kim. Sa pagtatapos, ipinahayag niyang laging bukas ang kanyang tahanan para kay Kim.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.